Sino ang mga tindahan na nakaka-relate sa akin dito? Ang dami naming basura dahil nagdaan ang Pasko at bagong taon. Busy ang mga basurero o yung nagpipick up. Hindi natin alam kung nasan sila. Pero syempre, disgusting kasi tingnan sa store. At wala kaming choice mga par. Wala kaming choice. Kundi maghintay para pick upin ang mga basura. Hindi lang sa amin. Ayan, school. Ang dami rin. Sa kabila, meron din. Sa kabilang tenant, meron din. Pero mas marami kami. <laughs> More on baso naman yan. So, gagawa namin ng paraan yan. And, for today's video rin mga par, ayan, yung mga design ng Christmas. Syempre, tapos na ang Christmas season. Ayan. Yung mga simpleng design namin, tatanggalin na namin. Kaya kung ikaw ay nag-design ng mga Christmas uh, decoration, <laughs> makaka-relate ka sa akin bukod sa nagastusan ka, nagbigay ka ng uh, thirteen month sa mga tao mo. Akala ng mga ibang negosyante dyan, ay sorry, akala ng ibang mga tao, tao na lang generally, kapag hindi open ang uh, isip nila sa pagnenegosyo, akala nila pag nagnegosyo, marami na agad pera. Hindi po ganon. Number one, kaya ka nagnegosyo is gusto mong, syempre, mag-improve sa buhay. At the same time, gusto mong makatulong sa mga tao. Kasi once na nagnegosyo ka, automatic, magbibigay ka ng trabaho. Kaya yun talaga yung number one purpose. At the same time, pag nagnegosyo ka, dapat ang hahanapin mong negosyo is yung related. Sorry, maingay. Is yung related sa buhay mo o yung mga gusto mong gawin. Yung muna i-try mo mga par. Huwag ka munang papasok sa negosyo na wala kang kaalam-alam. At least yung experience mo sa buhay, may apply mo para hindi ka masyadong dehado. At the same time, yung experience mo na yon, yung talent mo na yon, yung knowledge mo na yon, hanapin mo kung ano yung problem na pwede mong resolbahan. Gamit, gamit ang talent at knowledge mo. Maniwala ka par, mag-work yan. Pero hindi ko sinabing one hundred percent. Siyempre, sa negosyo, fifty-fifty, laging may risk yan. Walang uh, perfect formulation. Eh, walang perfect na formula sa negosyo. Kaya huwag kayong maniniwala doon sa mga business coach ko, no, na pag nag-member ka or nagbumili ka ng mga, anong tawag natin dito, ng mga courses nila ay magiging successful ka na sa itatayo mong negosyo. Not true, mga par. Ewan ko, bahala kayo. Basta ako, ginagamit ko yung talent, knowledge, and skills ko para makapag-put up ng isang negosyo or nakapagsimula ako ng negosyo. So, ayun mga par, salamat sa mga nakarelate, sa mga aspiring entrepreneur dyan na dumaan ng December, puro gastos tayo. Anyway, hinihintay ko lang yung opening staff.